Hello, what's up mga kumare kong tigang? Ito ang YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas, at talaga namang positibong positibo. It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Mabuhay! And for today's video po ha, mga kumare kong tigang, due to consistent public demand, consistent, insistent?
Are you crazy? Are you out of your mind?
<laughs> Consistent. Insistent public demand. Eh ngayon po kasi marami pong nagtatanong sa atin kung ano pa daw po ba yung ibang gamit ng clove. Clove? Opo ha, mga kumare kong tigang. Kasi medyo marami rin po ang nalilito ha, mga kumare kong tigang. At ano ba daw po yung itsura talaga ng clove? Nako, Mariose, paulit-ulit na lang tayo. Nasaan ba yung clove ko dito? Eto po ha, mga kumare kong tigang. Nako, ito naman po, nako, napaka-basic lang naman po na ito yung madaling-madali nyo lamang pong mahagila kung kayo talagang gusto mong makakuha at gumamit po nitong clove. Kasi alam nyo po ba na ang clove ay napakarami po talagang gamit. Kasi at ito po yung napakainam din pong gamot ha, mga kumare kong tigang. Kung kayo po may mga nararanasan dyan naman kung anong mga sakit-sakit sa katawan po ninyo, halimbawa kayo po medyo yung mga kasukasuan po ninyo medyo naninigas na, yung parang sumasakit-sakit na ba yung mga rayuma po ninyo, nako, tapos kayo po yung mataas po ang mga yung sugar, yung high blood. Nako, ito po ah, mga kumare kong tigang, napakainam pong gamot dyan, ang clove. Kayo magpakulo lamang po ng clove ha, mga kumare kong tigang. Haluan nyo nga po yan ito, nitong ating cinnamon. Nako, napakarami ko cinnamon stick. Nasa ba yung mga cinnamon stick ko? Teka, kukunin ko ha, mga kumare kong tigang, pakita ko sa inyo. Ito pong dalawang ito ay talagang ginamit po ninyo. Ito po ang ating cinnamon stick. Ayan o. Cinnamon stick at ang ating pong clove ay napaka-powerful po nito ha, mga kumare kong tigang, na makapagtanggal ng kung ano nung mga nararamdaman nyo sa katawan po ninyo. Ah, talaga ba? Oo, huwag kayo magpatalaga talaga ba dyan. Nako, gawin nyo yan. At ngayon po ha, mga kumare kong tigang, yun na nga, due to insistent public demand, eh tayo po'y mag-share pa ng isang napaka-powerful po na pampaswerte naman na gagamitan po natin ng clove. Kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay may mga negosyo at kayo po'y nakakaranas pa rin ng pagtumal nito, yung palagi pa rin kayong, nako, parang nalulugi, yung parang kayo nalolosted na, na parang mga gripo. Ah, lech. <laughs> Kayo po ba nararanasan nyo yan, ha, mga kumare kong tigang? Yung parang ang tumal-tumal na bagay ng mga businesses po ninyo, yung parang wala lagi kayong benta, parang lagi kayong nalulugi, tapos yung parang wala na kayong kinikita, tapos wala na kayong maibayad sa mga utang po ninyo, sa mga lending, sa mga maniningil, sa mga five six, sa mga uh, home credit. Nako, eh kapag kaganyan ha, mga kumare kong tigang, eh negative po yan. Pwes, ngayon po ha, mga kumare kong tigang, ay tuturuan ko kayo ng isang napaka-powerful po na pampaswerte, na pang-engganyo ng mga bagong positibong enerhiya na magpapadaloy naman po sa inyo ng walang humpay na kaswertehan sa pagbebenta. Yung more sales ha, mga kumare kong tigang.
Talaga ba? Opo ha, mga kumare kuntigang. Kaya huwag kayong ano, tutugloy-tugloy dyan. Kumapit kayo at i-share ko na sa inyo ito. Paano ba yan? Ganito po ha, mga kumare kuntigang. Ako, madaling-madali lang naman po ito. Kasi dito po sa ating particular na ritual na ito, ito po ang gagamitin natin na kasangkapan. Ito po ang ating clove. Siya po ang mayor nating sangkap dito. So tayo po yung gagamit lang po ng ilang butil po ng clove. Yan. At dito po ha, mga kumare kuntigang, kailangan din po natin ito ang ating napaka-powerful talaga, napaka-generous na yan, sangkap sa pagpaswerte ang ating dahon ng laurel. Ako, isa pa to ha, mga kumare kuntigang. Isa rin po itong napaka-powerful din pong gamot. Kung kayo po ha, mga kumare kuntigang, marami nga pong mga health issues. Nako, kayo po yung magpakulo lamang po nito. Gawin niyo pong tea ang dahon ng laurel kasama po nitong clove. Ay nako, itong dalawang ito, the best talaga. Tapos samahan niyo pa nito ha, mga kumare kuntigang, ito, cinnamon stick. Ay nako, lahat ng mga kung ano mga, yung mga nararamdaman niyo sa katawan po ninyo, lalos yan. Lalos, natanggal yan. <laughs> So dito po mga kumare kuntigang, mga kailangan din po tayo ng dahon ng laurel, ilang piraso. Kahit mga pitong pirasong dahon ng laurel po ha, mga kumare kuntigang. Nako, kayo nabubulol na eh. Tapos dito po, ay mga kailangan din tayo ito kasi ito yung mag-activate ng power ng dalawa. At talaga ito po ay mag-manifest ha, mga kumare kuntigang. At talagang yung aroma niya ay talagang maglingering sa ating mga negosyo, talagang umakit ng sinasabing positivity sa pagbebenta. Ano yan? Ang ating, ito, olive oil. Olive oil? Oh, talaga ba? <laughs> Opo, mga kumare kuntigang. So yun po ang ating mga sangkap. Ang olive oil, ang ating clove, at ang ating, nako, medyo mabigat-bigat ito, dahon ng laurel. So yun lang po ha, mga kumare kuntigang. Siyempre, kailangan din po natin dito ng kasangkapan natin. Tayo po maghahanda po ng isang botelya na may takip kasi dito po natin siya paghahalu-haluin. Yan. So paano ba pagganap ito? Naku, napakadali lang naman po ha, mga kumare kuntigang. Ito po pwede po natin gawin tuwing araw po ng Biyernes. So tayo nga po gagawa ng pampaswerte, kaya ito po gagawin nga natin ng umaga po ha, mga kumare kuntigang. So paano? Ganito po ha, mga kumare kuntigang. Kumuha kayo ng isang bote. Yan. Dapat po ha, mga kumare kuntigang, pagka gagawin niyo po ito, umaga po, mga around six thirty hanggang eight thirty ng umaga bago sumikat ang araw. Gawin niyo po sa isang pribadong silid, katulad po nito, yung wala po nakakita, yung walang pwedeng kumontra para hindi siya mausog. Kasi pagka nakakita yan ng uh, ibang tao, eh, syempre baka sabihin niya, eh, ano naman yung pinagagawa mo? Syempre, kukontrahin nila yan, eh mawawala na po ang bisa nun. So ganyan po, isang boteng maliit lang po, kahit po yung mga anong mga uh, kahit anong ginagamit nyo dahil na garapon yun po, pwede nyo pong gamitin yan. So ganito po ha, mga kumare kuntigang, kayo po'y maghahanda lamang po ng isang botelya o garapon na may takip. Kailangan po magtakip ha, mga kumare kuntigang, kasi ito po'y Iimbakin po natin. Kasi para hindi siya matapon. Kailangan po ibabasagin. Huwag po kayong gagamit po ng plastic. Di ba sabi ko sa inyo, iwasan ang paggamit ng plastic kapag tayo gumagawa ng mga ganitong mga ritualan. So ganito po. Yan, ang ating botelya, kahit po anong size pwede po yan. Basta kailangan po yung may takip, tapos babasagin. Tapos kukuha po tayo ng ating dahon ng laurel. Kahit po yung mga durug-durug po, okay lang po yan. Gaano karami. Konti lang lang po yung enough lang po dito. Kasi siguro mga pitong pirasong dahon ng laurel. Dudurugin naman po natin yan, na mga kumare kuntigang. So ito po yung aking dahon ng laurel talaga dito. Nako, talaga putos na putos pa rin, oh. Hindi pa rin talaga natitikbak. Ang dami talaga kasi inimbak po dito yung dahon ng laurel. Talaga ako yung nag-imbak na dito ng mga dahon ng laurel. Yan, lalagay na po muna natin dito ang ating mga dahon ng laurel. So ito po yun. Lagay lang po natin dito sa loob po ng ating jar o ng ating bote. Yung maliit lang po ha, mga kumare kuntigang, para tipid lang po sa oil. Kasi medyo mahal nga po ang olive oil eh. Pagkatapos po ha, mga kumare kuntigang, tayo po maglalagay po dito ng ilang butil po ng clove. Mga ilang butil. Mas maganda po kung twenty-one pieces po ha, mga kumare kuntigang, na butil ng clove. Yeah, magbilang na lang po kayo. Pero hindi naman po kailangan twenty-one. Pero mas maganda nga po kung ang gagawin na natin ay ritual na pampaswerte. Yung twenty-one kasi, yan po yung sinasabing special number po sa larangan ng pag-akit ng mas sinasabing positive energy. Perfect number po kasi yan, twenty-one. O yan, so ito po, bilangan natin one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So kailangan twenty-one. O. ten, eleven, twelve, thirteen. Teka, baba ko nga muna. fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Sobra. O, yan. Ito po ang twenty-one pieces na mga clove. Ito po ay ilalagay din po natin dito sa ating garapon. Yan. Pagkatapos po, habang kumare kung tigang, lalagyan po natin ito ng ating olive oil. Yan. Pupunin lang po natin ito ng olive oil, ha, mga kumare kung tigang. Yan. Kasi alam niyo po ba na kapag ka ang tatlong sangkap na ito ay nagmanifest talaga, yung kanyang aroma ay talaga naman pong nako, magbibigay sa inyo ng sobra-sobrang positive. Yan. Huwag niyo po masyado kapunuin ha, mga kumare kung tigang. Ay, mahal ang olive oil ha. Yung ganito kalaki, magkano ba ito? Parang nasa five hundred plus ata itong ganito eh. Yung ganito kalaki, five hundred plus na to, mga four hundred. So, eto na po siya, ha, mga kumare kong tigang. So, anong gagawin natin dito? Since nga ito po yung gagawin nga natin ng umaga, ito muna ha, mga kumare kong tigang, ay i-activate po muna natin sa sikat ng araw. Pagkatapos, ito po ay ating tatakpan. Mga ten to fifteen minutes lamang naman po bago pasikat sa ano, sinag ng araw. Kaya kailangan po umaga po natin ito gagawin. Pagkatapos, ito po ay ating ipapasok na sa loob po ng ating mga tindahan. Pero kung halimbawa wala naman po kayong mga physical store, halimbawa kayo po yung mga nag-online selling, pwede naman po natin ito ilagay sa ating uh, bahay, sa ating mga altar o sa ating mga center table, malapit po sa ating mga main door. Para kumbaga yung kanyang aroma, yung, yung dalawang yan, yung aroma po ng dahon ng laurel at ng clove ay maghihikayat ng sinasabing mga kapositibuhan ng kaswertehan sa pagbebenta.
Talaga ba? Opo, huwag kayo magpatalaga talaga ba yan. Gawin niyo po ito. Yan. Pagkatapos po, ha, mga kumare kong tigang, hayaan lang po natin yan dyan. Sa harapan po ng ating mga tindahan, doon po sa mga counter natin, o sa harapan po ng mga uh, pinagbebentahan po natin. Halimbawa, kayo po, ha, mga kumare kong tigang, may mga sari-sari stores, mga convenience store, mga boutique, ganyan, o mga general merchandise store. Ito po ilalagay nyo lamang po malapit po doon sa counter po ninyo, doon sa pinagtatransaksyon nyo po ng mga benta po ninyo, malapit po sa kaha. Yan. Tatago nyo lamang po para hindi po makita ng mga tao kasi kapag ka, syempre, pag may nakapansin niya, sabi, ano ba naman yan? May mga ganyan-ganyan pang nakadisplay na ganyan, eh, sisitahin nila yan. Eh, pero ito po, ha, mga kumare kong tigang, itatabi niyo po doon sa medyo hindi nakikita palagi ng mga tao para walang masyadong makakapansin at makakausog dito. Yan, hayaan nyo lamang po siya dyan, ha, mga kumare kong tigang, hanggang kailan. Wala naman pong definite time, ha, mga kumare kong tigang, kung hanggang kailan natin siya ilalagay dyan. Hayaan nyo lamang po siyang mag-manifest dyan at makikita nyo kapag yan ay talaga umepekto na dyan sa inyo, ha, mga kumare kong tigang, talaga magbibigay yan ng sinasabing unlimited na kaswertihan sa pagbebenta nyo. Nako, marami kayong may sales yan, ha, mga kumare kong tigang, marami kayong may kuklose na deal. Kayo po yung nagbebenta din naman kung ano nung mga deals, halimbawa, mga transaction kayo, mga binibenta nyo mga properties, ganyan, mga bahay at lupa, mga kotse, mga condo, ganun, yung mga Uh, insurance policies, yan. Marami kayong mako-close yan kasi alam nyo, ito ay napakainam talaga na makahikayat ng sinasabing maraming maraming benta. O ganun lang po, ha, mga kumare kong tigang, at hayaan na po natin siya dyan sa ating mga tindahan. Wala naman pong definite time, ha, mga kumare kong tigang, kung hanggang kailan natin siya ilalagay dyan. Pero mas mainam po, ha, mga kumare kong tigang, kung ito po'y gagawin po natin ngayong full moon, ngayong darating na full moon. Tapos hayaan nyo lang po siya dyan hanggang sa susunod na pagbibilog po ulit ng buwan. Sa susunod na full moon, pwede po natin siyang i-dispose. Itatapon lang po natin siya, ha, mga kumare kong tigang. Ito po ilalagay lang po natin sa ating mga toilet bowl. Hayaan lang po natin siya dumaanod. Buhusan po natin ng tubig at konting suka. Pagkatapos buhusan po natin ng buhusan hanggang siya po ay mawala. Pagkatapos, pwede po kayong gumawa ulit ng bago nito. Yung kumbaga parang i-renew po lang po natin yung ating ginawang pampaswerte. O, di ba ga? Eh, napakasimple lang naman po, ha, mga kumare kong tigang. Siguro kaya-kaya nyo naman po itong gawin. At huwag nyo na pong panghinayangan, ha, mga kumare kong tigang, yung mga sangkap na gagamitin natin dito kasi kapag ka ito naman po talaga napagana po ninyo at makikita nyo, nako, talagang kayo'y nako, lampas tenga ang mga ngiti po ninyo lagi kapag ka kayo po'y talagang bumenta ng dadyan at kayo pumaldo. Talaga ba? Opo, ha, mga kumare kong tigang, kaya subukan nyo po ito. Kung kayo po'y nakakaranas kayo ng yun nga, pagtumal at paghina ng mga negosyo po ninyo at malapit na malapit na kayo mabankrupt, eh wag po muna. Wag po muna kayo magsasara, ha, mga kumare kong tigang. Subukan nyo po muna ito para malaman nyo po kung ano pong maaring maidulot itong pagbabago sa mga businesses po ninyo. Hindi nyo susubukan, subukan nyo para yun na nga, matry natin para malaman natin kung ano po ang magiging manifestation nito sa inyo. Oh, di ba ga?
Oh, so yun po mga kumare kong tigang, sana po may napulot na naman kayo mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit na naman ng mga bagong kaswertehan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. I know you like it and don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang, gawin nyo to, subukan nyo to, napaka-epektibo po nito. Ah? <laughs>